Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagdedelikado na nga daw po ngayon ang France sa Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong player na pinapaperma ng mga fans sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na maagang malaglag ang Team France sa nagdaang twenty twenty-three FIBA World Cup last year, ay pinangako na nga po ng kanilang kupunan na babawi sila sa darating na Paris Olympics. Sa katunayan, ginamit na nga po nila dito ang kanilang pinakamalakas na front court sa pagkakaroon nila ng literal na Twin Tower na binubuo ni na Rudy Gobert ng Minnesota Timberwolves at Victor Wembanyama ng San Antonio Spurs. Kaya kung height lang naman nga po ang pag-uusapan ay wala na nga pong tatalo pa sa laki ng mga sentro ng France, kaya expected na nga po na magdudumina sila sa Paris Olympics. Ngunit ang problema lang, bago pa man nga po magsimula ang kompetisyon ay binibigyan na nga po agad nila dito ng sakit ng ulo ang kanilang mga fans matapos nilang hindi maabot ang expectation ng mga ito kasunod ng pagkakaroon nila ng kasalukuyang four-game losing streak sa kanilang mga nakalipas na exhibition games. Yes, hindi nga po umuobra sa kanilang mga kalaban ang laki ng kanilang dalawang center since pinapabagal nga po nito ang kanilang opensa at depensa. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong player na pinapaperma ng mga fans sa Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, ang Lakers na lamang nga po ang isa sa mga koponan na hindi pa nakakagawa ng isang malaking move o trade ngayong offseason, gayong masyado nga po silang nag-focus sa pagkuha ng coach at pagpapabalik sa kanilang mga players. Sa katunayan, ilan nga po sa mga move na kanilang nagawa ngayong offseason ay ang pagkuha nila kay J J Redick bilang kanilang head coach, pagdraft nila kina Dalton Knecht at Bronny James, pagpapabalik nila kina D'Angelo Russell at Jaxson Hayes na kinuha na ang kanilang mga player option, pag-resign kina Max Christie sa isang four-year thirty-two million dollar contract, LeBron James na pinaperma nila dito ng two years, one hundred four million dollar contract. Bukod rin nga po dyan ay hindi na rin naman nga po nila nakuha ang ilan sa kanilang mga players na sina Spencer Dinwiddie at Taurean Prince sa free agency bunsod ng kawalan nila dito na bakanting pwesto sa kanilang lineup. And speaking of free agency mga katrops, matapos nga po na waive ng Utah Jazz ang kontrata ni Kenneth Lofton Junior ng nagdaang araw, ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang nagsabi na dapat na nga daw po itong kunin ng kanilang front office, especially ni Rob Pelinka, sa loob ng free agency market. Napakalaki pa rin naman nga po ng potensyal nito sa N B A sa kanyang batang edad, kaya pwedeng pwede na nga po siyang kunin ng Lakers kahit anumang oras. Ngunit gaya nga po ng sinabi ko sa inyo mga katrops, bago pa man nga po nila makuha si Kenneth Lofton Junior ay kailangan muna nga po nilang magbawas o mag-trade ng player sa kanilang lineup upang sa ganon ay makabuo sila ng bakanting pwesto na kanilang gagamitin sa kanya.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.